Emman Atienza mom, binabash, bad parent daw. Ngayon, Dad, recently, alam natin ang nangyari kay Emman Atienza. Medyo tragedy na nga nangyari for someone so young na kinuha ang kanyang buhay, pero lumabas rin sa isang interview si Kim Atienza, kasama niya si Kapuso Mo Jessica Soho. Doon na-reveal niya na meron palang history ng mental illness ang anak niya na si Emman. At saka na-confine rin siya sa hospital dati dahil may mga attempts na daw siya sa kanyang buhay before that. Ngayon, recently daw, napunta si Emman Atienza sa LA kasama ang kanyang nanay. Pero yung problema dito, Dad, yung nanay niya went away from LA or flew from LA to Florida to join a pickleball tournament. And 2 days daw before the unfortunate incident na nangyari, tinext na daw niya ang kanyang mga magulang na parang nagkakaroon siya ng mental problem. Feeling niya baka may gagawin siya sa sarili niya. Ngayon, yung problema dito, yung nanay niya nasa Florida, hindi pa bumalik sa LA. Kaya yun rin sinabi ni Kim Atienza, hindi bumalik yung nanay niya para i-check si Emman. Ngayon, syempre, maraming nagbabash ngayon sa nanay ni Emman Atienza na one, bakit hindi niya sinama si Emman Atienza from LA to Florida para may kasama man siya? Or two, kung alam na niyang may problema or nag-text na, naghumingi ng tulong or may episode si Emman, ba't hindi siya lumipad kaagad from Florida to LA? Kasi syempre naman, paano mo naman mabibintangan si Kim Atienza kung nasa Pilipinas siya? Syempre siguro 18 hours plus pa ang flight niya, hindi niya makaka-catch or ma-check up yung kanyang anak. So, dito kasi yung mahirap dahil tungkol sa mental illness, especially kung may history. Usually, ang mga recommendation nga ng doctor, kung may history na yung tao na pananakit sa sarili, dapat huwag iiwan yun. So, Dad, ano masasabi mo dito? Tama ba na i-blame ang parents or blameless ba sila? What's your opinion on this, Dad?
Well, mahirap kasi mangutya at manisi ng kapwa, lalo na hindi naman natin alam ang punot dulo ng mga istorya at mga nangyari sa kanilang buhay, no? So, kasi bilang magulang, kung hindi ka pa magulang, madali kasing mangutya at manisi. Pero kung naging magulang ka na rin, isa ka magulang, naunawaan mo na may mga limitasyon ka rin at may mga pangangailangan ka rin at meron ka ring dahilan para sa iyong mga dapat gawin, ano? So, kung yung bata naman o kung yung anak naman ay medyo nasa tamang edad na, kasi ano ba ang responsibilidad at obligasyon ng mga magulang sa mga kanilang anak? Tulungan sila, tustusan sila na maging maayos at maging masinop at maging matagumpay, no? At kung siya nasa tamang edad na at pag-aral naman nila at natulungan na nila, suportahan na nila, dapat yung tao, meron ng yung bata o yung anak, meron ng sariling kusang loob na pangalagaan yung kanyang sarili. Kung kinakailangan niya ng tulong o proteksyon, tutulungan at poprotektahan niya ng mga obligasyon at responsibilidad ng isang magulang. Pero hindi responsibilidad sa magulang na protektahan ang sarili mo sa pananakit ng sarili mo. Pwede kanyang tulungan, pero again, at the end of the day, it's your own judgment call, no? Kung gusto mo saktan ang sarili mo. Because bilang isang tao, hindi mo naman pwedeng bantayan ang isang tao ng 24 hours a day.
Meron ka rin sariling buhay, meron ka rin sariling mga pangangailangan at pananagutan na dapat mong tuparin din. So, hindi mo pwedeng sisihin ang mga magulang ni Emman Atienza kasi nga sarili naman niya ang sinaktan niya, kinitil niya yung kanyang sarili. O ito mga ganito kasi nangyayari, marami ng ganitong issue, eh, no? May mga bata kasi, may mga anak na napapanganak na merong mga hormonal disorder, katulad niya, no? Maaring manic depressive o mga meron siyang ganyang sakit, no? O yung iba naman may autism, no? May iba-iba klase ng autism, no? Ibig sabihin ng autism, eh, minsan eh, nawawala sila sa sarili nila o iba-iba yung kanilang mga mannerism at meron silang mga attitude na hindi katanggap-tanggap sa lipunan. Pero ang trabaho ng magulang, obligasyon, tulungan siya, suportahan siya, at protektahan siya hanggat sa abot ng kanilang makakaya. Pero kung sasaktan ng sarili, kasi hindi man na masisisi yung mga magulang dahil 24 hours a day, pwede naman niya saktan ng sarili niya anytime kung natutulog kayo. So, pwede mangyari yon. Ngayon, kung nagkataon naman na tumawag sa kanya o humingi ng saklolo, kung siya'y malayo, pwede naman sigurong tawagan niya yung malapit na mga kamag-anak o kakilala o siguro tumawag siya sa 911 para humingi ng saklolo para samahan o dalhin muna yung kanyang anak sa ospital o sa clinic o sa saan man, ano, sa mga mental institution na pwede siyang gabayan. Pero kung sasabihin natin na sisisihin natin yung mga magulang dahil sa kinitil niya yung kanyang sariling buhay, hindi rin naman patas yon sa mga magulang na katulad nila. No? Kasi nga sa aking pagkakaalam naman, responsable din naman sila. Pinag-aral nila, pinangalagaan nila, sinuportahan nila yung anak nila. Katunayan nga, sinama pa nga sa Los Angeles, no, yung kanyang anak. No? So, ibig sabihin, natutulungan naman at nasusuportahan yung anak ng maayos. Ngayon, yung sinasabi nilang hindi lang bumalik, siguro dahil meron siyang pickleball tournament, eh siguro naman sa kanyang judgment siguro at that time, maaring hindi natin mahusgahan kung bakit, no? Pero maaring meron siyang commitment din sa ibang tao, sa ibang lugar, at nasa tingin naman niya, hindi naman siguro gagawin ng anak niya yon. So yun ang mga ano, yun mga tinatawag natin judgment call. Pero hindi natin pwede sabihin na kaya kinitil ng bata yung sarili niyang buhay dahil sa mga magulang. So it's not a fair and kumbaga righteous judgment also kasi hindi natin alam ang talagang storya ng bawat pamilya.
Yun nga, Dad, kasi syempre, ang mga akala ng tao, kung magulang ka, dapat ikaw yung mag-aalaga sa anak mo kahit na matanda na siya or may edad na siya. Pero kasi, Dad, yung hindi nga nagigets siguro ng maraming tao is yung sa mental illness, hindi kasi natin nakikita yun. Hindi kumpara sa mga physical na illness or physical na injury. Kasi kung may physical injury ang tao, kung let's say nabali yung paa mo or makita natin na hindi ka makakalakad. Pero yung mga mental illness, hindi natin nakita yung mga injury na gano'n at hindi natin alam kung ganong kalala yun. So syempre, sa kwento nga ni Kim Atienza, ni Kuya Kim, pinadala nga nila sa psych ward na dati yung kanilang anak. So kaya siguro naman nung since na-release yung anak nila, siguro kala nga nila na mas okay na yung status ng anak nila. Pero sa mga ganitong sitwasyon, Dad, kung humingi ng tulong, siguro yun nga, bilang mga magulang, kailangan rin Mas alert or kailangan tumawag rin sa 911 o sa mga kaibigan para tumulong rin sa kanilang anak. Siyempre, hindi rin nila makontrol kung anong gagawin talaga ng kanilang anak kasi hindi naman talaga mababantayan unless talagang nasa psych ward yan na may straight jacket or may mga hired mga nurse na ganun, Dad. Pero, Dad, sa tingin mo, is there any way to help avoid this? Kasi mukhang marami ng mga kabataan ngayon, since nagiging mas sikat ang mental illness, mas lumalabas na, mas marami ng mga tao na may mga suicide, mga attempts na ganito. Katulad sa may isang congressman nga dito sa Pilipinas na yung kanyang anak rin, sinaktan ng kanyang sarili. So mukhang on the rise na to. Sa tingin mo, bakit nangyayari to at paano natin ma-prevent to sa Pilipinas?
Well, sa akin kasi ang mga ganitong sitwasyon, mga tinatawag natin hormonal disorder o minsan sinasabi nila may mga chemical imbalance kaya nagiging parang manic depressive yung mga tao, no? So, sa akin, pag meron ng mga senyales, siguro it's better that you enroll them already sa isang psychiatric ward o sa isang rehabilitation center where mababantayan sila ng 24 hours, 7 days a week, no? So, kasi kinakailangan pagka meron ng ganyang mga threat o meron ng mga ganyang warning signs at alam natin na mahirap ng control, hindi naman natin talaga mapapangalagaan, mabuting dalhin na sa mga ward o rehabilitation center o mga ganyang psychiatric hospitals na mababantayan sila 24/7 at mapapangalagaan ng kanilang kapakanan. No? Yun ang the best remedy here. And second, of course, kung kakayanin at ang mga magulang naman ay Kristiyano, dapat isama sila sa mga ganyan Singles for Christ movement para sa ganun makasalamuha nila yung mga may pananampalataya sa Panginoon at pag niyapos nila yon at mararamdaman nila na yung buhay nila may purpose para hindi nila sasaktan yung sarili nila. Kasi nga kinakailangan ang mga kabataan mabigyan ng tamang landas na sila ay magkaroon ng purpose sa buhay. Kasi pag nawala ng purpose ang isang tao sa buhay, yun ang dahilan kaya nagkakaroon siya ng ganitong klaseng pananaw sa buhay, no? Yung suicidal attempts, no? Because normally ang suicidal attempts is during that time of depression or during that period of time na they feel at a loss, no? So that should be corrected by giving them a purpose in life. Now, first, bring them to the Lord, make them embrace the Lord and embrace Jesus so that they will understand that their life is not for themselves, but they were created for a purpose, to be able to serve other people and to be able to serve God's purpose. No? Pag naintindihan kasi nila yon, nagkakaroon sila ng motivation, inspiration.